Eto na mga kapatid, di ko na patatagalin. Madalas nyo pong napapakinggan dito sa aming programa ni Manong Ted, yung kanilang mga awitin, hindi lang isa, karaniwan po sa mga songs nila, piniplay natin pagkatapos ng Think About It episode o sa mga isyong pambayan na tinatalakay natin. Kakapanalo lang nila dito sa Filipino Music Awards, Best Rap Song, ang Gubat na Syudad na awitin. Ang mga lumikha po ng awiting Anak Ka ng Pu at ng iba pang magagandang kanta na talagang sambit na sambit ang galit ng bawat Pilipino. Live in the house, Morobeats! Woohoo! You know? Mga idol, pakilala muna tayo isa-isa, syempre.
Sige, go ahead.
Ayun, ako nga pala si DJ Med Messiah.
Ako po si DZD.
Ako po si Prophecy. Ako po si Naos.
Ako po si G. McCrown.
Ako po si Timo.
Ako si Buengamino.
Dali na.
Kami po ang Morobeats.
Ba't para malungkot kayo? Ba't parang dali, kinalulungkot ko ang pagpanaw nino.
<laughs> Hindi.
Hindi, okay.
Nagulat sila na starstruck sa iyo eh.
Dali na, parang ano lungkot nyo?
Hindi,
<laughs>
Nalulungkot ba kayo para sa bayan?
nagulat lang kami kasi first time namin makita si Sir Ted eh.
Sir Ted.
Oh, DJ Med, lapit ka sa mic para mas marinig ka.
Ayan. Ayan, yan. Meron yata akong lapel.
Oh, may
Ayan, meron na
Ayan.
lapel siya, okay.
siya. Okay.
Pakiayos na lang itong ating mikropono. Anyway, sige. Una sa lahat, maligayang bate dito sa inyong award na ito at kami nagagalak na kayo'y makasama. Paano nagsimula ang grupo ninyo? Can you tell us about this? Sinong pwede magkwento?
Nagsimula kami around year 2016 or 15, ganyan. 14, 15, 16, ayan. Nung una kasi parang inisip ko puro taga Mindanao lang dahil taga Mindanao ako. Pero on the later part, sabi ko hindi ko dapat to ikahon, dapat lahat para may diversity. Kasi lumaki ako parang, alam mo yun, yung racial discrimination against Muslim, Kristiyano. So parang sabi ko dapat tuldukan na to, dapat magkaintindihan lahat, 'di ba? Iba't ibang relihiyon. Yun. So ayun. Kaya doon siya
So, paano yung recruitment ninyo sa grupo? Sino pa pwede magkwento? Paano nabuo? Kayo na ba yan mismo? Itong pito, pito,
Mga kasama.
parang kalahati pa lang po.
pito? Okay.
Kalahati pa lang, oo.
Oh.
Oh, go ahead, go ahead.
Yung oh, sige.
Marami po eh, may mga members po na hindi na active, yung mga members din po na bago na dumating. Tulad po namin, sa iba't iba po kasi kaming parang ganap na kilala ni Kuya Med eh. May mga nakilala po sa events, may mga nakilala po sa mga tawag dito, parang rap challenge, tsaka sa mga mutual friends, ganun po.
Rap challenge. Oh.
Pero parang, ewan ko, para sa akin po parang naging destined na magkasama-sama yung grupo kasi parang iba-iba yung Morobeats, parang pamilya po siya eh. Parang ganun yung nangyari po sa amin. Parang hindi po siya sinasadya pero nangyari. Parang ganun po. Ang hirap po ipaliwanag eh, pero ganun po.
Oo. Kayo ba ay may kanya-kanyang trabaho? As in, maliban sa, ito bang pagra-rap na ito, paglikha ng awitin, musika, ay ang talagang pinagkakabalahan nyo o may mga iba pa kayong trabaho?
Yung iba po sa amin, ano, talagang tutok po dito sa musika, pero full-time artist po kami.
Mm.
Tulad ko po, tsaka po iba po sa amin.
Mm.
Iba po may mga business na studio, ganun po.
Mm. Mm.
Yan. Walang flood control contractor sa inyo.
Depende.
Ay, sorry, sorry.
<laughs> Wala po.
Sorry, sorry po, sorry. <laughs>
Hindi, gusto nga namin ligawan si ano.
Ay.
<laughs>
Si Sarah Discaya, ha?
<laughs> Natanong lang kayo na, kasi parang medyo kakaba-kakaba naman kayo dyan eh.
Okay. Oh. Oh. Oh.
Oo. So, full-time musician ang karamihan sa inyo. At yung ilan sa mga, kaya ako kayo nakilala dahil trending yung song nyo na Anak Ka ng Pu, maging yung ibang mga song nyo na may kinalaman sa politika.
Opo.
Tanong lang, saan yung hugot nyo doon? Bakit nyo nagawa yung ganong awitin? Sino mismo ang lumikha ng mga lyrics?
Ako kasi sa part ko, paminsan mahilig ako mag out of town, ano.
Natin mga nagamit.
So, nakapunta ako ng Zambales, tapos nakita ko yung sand dredging doon ng mga Chinese vessels.
Mm.
Ang dami.
Mm. Mm.
Parang hinahakot hanggang sa parang kinakain na ng dagat yung beach, oh, yung dalampasigan.
Dalampasigan. Mm.
So parang sabi ko, gagawa ako ng kanta na nakatuon dito.
Mm.
Tsaka sakto na parang pang flood control din. Kasi parang nagsama-sama na eh.
Mm. Mm.
So parang tayo ng, ay sorry, mama.
Mm. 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 Sige, hindi. Sabihin mo yan, ulitin mo!
<laughs> Sabihin mo, isinungaling mo, lakasan mo pa.
Ulitin mo! Lakasan mo pa!
So parang na yung mga taong bayan ng
Oo.
Mm.
gobyerno natin eh, at saka lahat ng mga nasa DPWH, senador, congressman.
Mm.
So parang sabi ko, anak ka ng pu, di ba? Yung merong kanta yung The Sullivans dati.
Oo.
Anak ka ng pu, di ba?
Ah, galing doon.
So parang sabi ko, hindi na siya nagagamit na word.
Oo.
So sabi ko, ilalagay namin yon.
Mm.
Tapos nagkaroon ng verse from kay G. Pastrana, kay Buen Camino na yung yaman ng taas galing lahat sa ibaba. Pinutol ko yon sa old song niya.
Grabe.
So, parang
Mm.
Oh.
napagdikit-dikit na namin. So within the day, natapos kagad namin. After 3 days, pumunta na kami ng Zambales.
Wow.
Nag-shoot na kami doon habang may nagsa-sand dredging doon.
Oo, yo. Yun ang napanood ko, itong starring dun, ito eh.
Oh, iyan din, siya din ang favorite ko.
Ano pangalan nito?
Si
Sobrang husay niya nga.
Oo.
Buen Camino po.
Si Buen Camino.
Oo, itong starring ito kasi yung sikat ng araw tumatalbog eh.
Yeah.
Nakita ko, partner, di ba?
<laughs> Hindi, tsaka yung way niya mag-rap kakaiba, in all fairness.
Oo, yes, oo. Oo.
Oo. Pero kasi,
Mm.
may mga rappers din na tumatalakay nitong mga social issues. Pero napansin ko sa inyo, nitong mga nakaraan, sunod-sunod talaga, no, ang dami niyong songs about social issues, injustice, and all that.
Mm. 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 Mm.
Bakit kayo doon nakafocus ngayon? Kayo din ba mismo, hindi nyo masikmura itong nangyayari?
Mm.
Actually, misconception din ng mga tao yung mga bago lang na nakakarinig sa amin. Pag sinundan ninyo yung catalog namin, lahat ng music namin ganito. Oo, halos siguro 90%.
Wow.
Meron nga ako natatandaan, gumawa ako ng episode ng Think About It. Ang dulong music namin yung Honghang.
Oh. Honghang.
Yan, oo.
Oo.
Naalala mo, Big Boy, di ba? Sabi ko, nung napakinggan ko yun, sabi ko, sino ang composer niyan? Ba't hindi ko narinig Sa ibang mainstream, no?
Stasyon.
Oo.
Oo, oo.
Yun nga, at sabi nga niya, itong Morobeats ang siyang may gawa nito. Morobeats, saan galing yung title na yan?
Yun, dahil ako, yung mama ko kasi part ano siya, Moroccan at saka Algerian. Tapos yung tatay ko naman from Mindanao na Moro. Yun.
Oo, wow.
So parang tapos siyempre meron din kasing ano eh, parang physical reaction ng human being, yung pinaka-first sa mga babies is Moro reflex.
Moroccan and Moro, oo.
So parang nagtugma siya, sabi ko hindi ko na ilalayo sa personalidad ko, 'di ba?
Oo.
So
When you were making your music, kahit pa ito yung Gubat na Syudad, Hunghang, Anak Ka ng Pu, naisip nyo ba that it will be viral? It's viral, tama? Di ba?
hindi
Million yung views nyo online.
hindi. Kasi alam namin na hindi naman talaga siya commercial music eh.
Mm-hmm.
Pero siguro parang naiisip ko na itong mga topics namin, kung kabwisitan lang dito sa Pilipinas, hindi mamamatay yung kabalastugan dito. <laughs> Kaya parang mas marami kaming inspiration eh. The more na gumagawa sila ng katarantaduhan, the more na mas marami kaming masusulat eh.
Mm.
<laughs>
At
Oo.
Alam mo, <laughs>
saka, yun din, yung sa mga kabataan din, parang, di ba, iniisip ng mga tao na yung hip-hop or yung kabataan, parang ang akala nila lahat tanga.
Oo.
Parang hindi, walang alam sa social issues, walang reklamo yan, basta't makapag-TikTok yan, okay na yan, di ba? Parang ganun. So gusto rin namin basagin yung ganun.
Gusto nyo i-break yung cycle na kayong mga musician may pakialam kayo with social issues at may boses kayo para ilahad yung nangyayari.
Yes.
Mm-hmm.
Totoo po.
Through music, ano?
Kasi yung, yes, oo.
Through music.
Kasi paminsan yung maling konsepto ng mga Pilipino is parang, oh, hindi naman nagbabayad ng tax yan eh.
Mm.
Yung bobo na comment paminsan na, oh, hindi nagbabayad ng tax yan, hindi nila alam na lahat nagbabayad ng buwis, kada galaw, 'di ba?
Mm-mm.
Pati nga ngiti, may <laughs> buwis sa tingin ko eh, <laughs> di ba?
Kaya ako natawa doon ng malakas kasi yung sabi mo sa takbo ng <laughs> sa gobyerno sa Pilipinas, di ka mawawala ng issue, di ba?
Yes.
<laughs>
<laughs> Pwede rin tong komentarista, ano?
Hindi maubos.
Oh, di ba?
Oo.
Di mauubos ang issue. Araw-araw meron at meron. Anong mga edad ninyo?
Yan.
Yan. Kay DJ Med Messiah, ilang taon ka na?
Ako, 48.
48?
Ako po, 29.
Ha?
29.
20? Sigurado ka?
Opo.
Hindi, joke. Joke lang, ha? Joke lang, okay.
Oo, bagets pa sila. Ito yung naka-green.
20 na ikaw.
Lapit po tayo sa mic.
Ako po 35.
Ha?
35.
35. Go.
Lapit po sa mic, ah.
Ako 34.
Oh.
34.
Ako po 28.
Mm-hmm.
28.
Ako po 22.
Ako po, 32.
Okay. Okay.
32 years old. Oh.
Okay, kasi kaya edad ng aking tinatanong nga, itong laban na ito kasi, sa edad ko, no, 63, hindi na namin laban ito actually eh.
Amen.
Laban na ito ninyo. No, itong 22, ito ngayong henerasyon na ito. Nabigo kami, yung aming henerasyon. Nilabanan na namin to noon pa. O, patuloy ang laban pero hindi nagbago. <laughs> Nadatnan na ninyo. So ito na yung laban. O, kayo, ano ang tingin nyo itong laban na ito? Paano nyo mapagtatagumpayan ito? Kasi otherwise, yung anak mo at apo mo, yan pa rin ang laban.
Magsasuffer pa rin ako.
Itong inyong pinakabata na 22.
Ano po ulit yung question? Sorry. <laughs> Na-pressure ako bigla.
<laughs> Ano? Ikaw, kinakabahan na mula tuloy si Baby Boy. Huwag kang kabahan.
Na parang siguro,
Oo, dati ding rapper yan si Manong Ted. Mamaya sa sample siya sa inyo.
hindi, kumbaga, oo. Sa edad ko, no, 63 ako ngayon.
Mm.
Yung apo ko ay 15, yung 16 actually.
Oo. Mm.
So, ang sabi ko, itong corruption na ito na issue ngayon, dati na naming laban ito. May mga nauna pa sa atin, mas matanda sa akin. Ibig sabihin, 40 years ago, ito na yung sinisiwalat namin ako sa broadcast eh. Kumbaga, nabigo ang aming henerasyon. Kasi hanggang ngayon, ito pa rin ang problema eh.
Mhm.
So kung hindi ito matutugunan ngayon, hindi ito matatapos ngayon, mabawasan man lang ng kahit papaano malaki-laking bawas sa kanilang pagiging dupang, di ba? Mga itong problemang ito mamanahin, hindi mo lang ngayon na ikay 22, kundi maging sa anak mo at sa apo mo. Ikaw ngayon na 22 years old, anong pwede mong gawin nang sa ganon, matigil na ito ngayong henerasyon ninyo?
Para sa akin po kasi yung talent na binigay sa akin para makapagsulat, ginagamit ko po siya namin para buhayin at buhayin pa rin yung issue na parang hindi po namin hinahayaang matakpan. Kaya ayun nga po, tuloy-tuloy kami naglalabas ng mga music or mga statement po about dun sa issue kahit parang every other day may bagong lalabas sa news para takpan nila yung gustong iparating ng mga tao. Yun po. Kaya sa tingin ko naman po mas madali siyang maano ngayon, maaayos kasi mostly na rin po lahat ng kabataan ngayon matalino na po talaga, marunong na sila mag-research, inaalam na nila yung facts. Kaya yun po, mas malaki po yung tiwala ko na may makikita talaga tayong progress ngayon.
Mm.
Sa madaling salita po, parang ano, wag lang po tayong mapapagod bumoses.
Mm.
Kasi parang, yung iba kasi binabatikos pag bumoboses yung isang tao eh. Parang sinasabihan, ano bang alam mo? Ano bang ano mo, di ba?
Amen.
Kumbaga, sa halip sana parang aralin natin talagang mabuti kung ano ba yung sinasabi ng taong bumoboses na yun, di ba?
Grabe, mas may puso pa kayo sa ibang nasa gobyerno.
<laughs> Oh, sino pa pwede magsabi, maglahad ng inyong damdamin
Oo.
So,
sa nangyayaring ito? Kasi sino ba hindi nakakaramdam ng kahit na admittedly, sabi nga, eh kahit naman anong mangyari dyan, may sweldo pa naman kami.
Hirap ng buhay.
Di ba? Makakatulog pa naman tayo ng komportable. Di ba? Makakakain pa naman tayo. Pero kung isipin natin, paano yung mga nakikita natin araw-araw na mga manggagawa na nahihirapan at yung mga anak nila, kung hindi ka makikiisa sa laban na ito. Ito hindi lamang laban, oo, ng mismong mga binabaha, kung hindi ka nakakatikim ng baha, kundi laban nating lahat. Kayo, anong masasabi niyo rito sa isyong ito? Ngayon na ating, itong mga laman ng inyong mga rap music na ito na pagkondena sa korupsyon. Anyone?
Yun po, sa mga kapwa naming artist, panawagan po namin na wag po kayong titigil sa pag-voice out tungkol sa issue na to.
Sige, lapit po tayo. Lapit po sa mic.
Yun po.
Mhm.
Yun, <clears throat> masasabi ko po dito sa issue na to, mas ilalahad pa namin yung mga nalalaman namin na nangyayaring sistema ng gobyerno dito sa Pilipinas gamit yung musika para sa lahat ng mga taong Pilipino. Mas matulungan nila kami na sumama sa amin sa gusto namin ipaglaban kasi yun lang yung tanging laban namin as gumagawa ng kanta para mailahad yung mga nangyayaring kabulastugan ng Pilipinas sa buong Pilipinas at iba't ibang bansa.
Mhm.
Para masugpo namin to gamit musika dahil yun lang yung kakayanan namin at wala kaming iba pang alam kundi sabihin yung nararamdaman na nakikita namin na ginagawa nila kung paano nila paikutin yung buong bansa.
Galing. Through music.
Huwag kayong mahiyang sumagot sa tanong na to, ha?
Yun lang po.
Kasi dito dapat nagsisimula din ang lahat, eh, ha? Huwag kayong mahihiya sa inyong sagot, no? Magpakatotoo tayo dito. Kayo ba rehistradong botante?
Opo.
Okay.
Yeah, sige, sagot po tayo.
Lahat ba kayo ay rehistradong botante?
Opo.
halos lahat po.
Okay.
Yan.
Doon tayo magsimula muna, di ba? Kasi sa ating pagpili, yung boto ng bawat isa sa atin.
Nang tama.
Si Chacha, ito, inilakad ko pa ng paluhod sa Baclaran para lang ito magparehistro. <laughs> Nakumbinsi ko magparehistro.
Grabe. Oo, nung di ko pa siya kilala eh.
Compress tayo.
Hindi ako registered voter eh.
Kasi sinabihan ko sa kanya, eh, komento ka ng komento kung hindi ka naman botante.
Tama.
Ang unang-unang obligasyon natin ay magparehistro at bumoto.
Mm.
Ngayon, botante ba kayo?
Opo.
Nabudol din kayo?
Oo. <laughs> Kasama.
Pero alam niyo, walang masama kung umamin.
Oh.
At least eh, natuto na.
Oo.
Kahit may nabudol sa inyo.
Oo. Di ba?
Meron,
Nabudol din kayo?
O meron.
meron, oo.
Ay, <laughs> natatas.
Ako kasi, sa buong buhay ko, parang once lang ako bumoto eh.
Ah, sige, go ahead. Oo.
Oh.
Pero nabudol.
Ito lang huli, ito lang huli.
Hindi, nung una pa.
Oo.
<chuckles> Nung una pa, medyo nabudol ako doon.
Oo. <clears throat>
Parang sabi ko, oh, sige, boboto ako ng taga Mindanao, ganito, ganyan, ganyan.
Mm.
Kasi di ba, yun yung parang ano ko na advocacy ko na sana meron din taga Mindanao na mag-lead.
Mm. Mm.
Pero
Mm.
Oo.
hindi pala siya ganon, di ba?
Oo.
Kasi it's all slogans eh. Parang slogan, ang gaganda ng slogan. Parang ang gaganda ng mga marketing tools nitong mga to ah.
Mm. <laughs> Oo.
Di ba? Tapos pagdating ng ending, parang kumain ka sa fast food eh.
Oo. <laughs>
Laki nung picture nung ano, nung burger dun ah.
Mm.
Tapos pagdating, <chuckles> dalawang kagat lang pala to.
Pagdating sa'yo, walang laman ano? Puro tinapay lang.
<chuckles> Oo, yes.
Char! Oh.
Ang una palang tinarget, ang inyong hanay.
Yes, oo.
<laughs> I mean, you know. Anyway, yun lang po naman yun. Lahat tayo nagkakamali. Kasi nga, tiwala yung binibigay natin sa ating inihahalal eh.
Mm.
Ang importante lang, natuto tayo nga sa mga pagkakamalang ito.
Mm.
So, ang atin lang, may paparating na halalan 2028. Kung hindi ka nakaboto ng twice, burado na ang pangalan mo sa voters list. So, kinakailangan ka magparehistro ulit.
Mm.
Doon ako <clears throat> humihikayat sa inyo habang itong panahon na ito, eventually ay lilipas itong and magkakaroon ng panibagong halalan, magkaroon din tayo ng kampanya para sa tamang pagpili ng mga leader dahil doon nagkakamali ang marami sa atin.
Mm.
So pagpili ng mga
<laughs>
mga anak na okay.
Oh.
Anak, okay. Sige, anyway, so cha.
Oy, sa tapang ng mga awitin ninyo, kasi may mga mura, may cursing ano, dito sa mga tiwaling government officials natin, hindi pa kayo natatakot para sa inyong kaligtasan?
Oo.
Wala pa namang mga death threats so far. DJ Med.
So far sa death threats meron, madami, oo.
Ha? Oh.
Kasi marami ring mga troll eh.
Okay.
Yun yung parang sa tingin ko, parang gusto ko ring i-call out, no, yung mga nagsi-threat. Parang mag-isip-isip din kayo muna. Kasi yung problema natin mga Pilipino, parang sanay na sanay tayo sa mga big brands eh. Parang, oh, ito Marcos, oh, ito Duterte, oh, ito Aquino. Parang, bakit hindi tayo pumili ng bago naman, di ba? Bakit kailangan yan palagi, di ba? Eh kung proven na na oo,
Bakit dinastiya lagi?
Nakakahon sa mga ilang pangalan.
dinastiya, may mga sangkot sa mga scandal, dapat ano na yun eh, dapat X na yun eh.
Mm. Mm.
<chuckles> Di ba? Parang nananatili pa rin tayong loyal kahit na mali, di ba? May nagawang mali.
Mm.
Dapat parang ang standard kasi natin, ito dito ako kasi hindi masyadong magnanakaw.
Mm.
Pero magnanakaw.
Yun ang standard ng Pinoy eh,
Konti lang.
<laughs> Pero
di ba?
<laughs>
Parang
magnanakaw pa rin.
Hindi masyadong magnanakaw, ah.
Oo.
Oo.
ang shit naman ng
Oo.
Oo, oo, oo.
pag-iisip natin, di ba? Ang standard natin, ito hindi masyado magnanakaw yung manok ko.
Oo.
Para tayong nagko-contest, oh, ito mas maraming ninakaw, ito mas konti, ito yung first, second, third.
Oo.
So, parang laging lesser evil lang.
Mm.
Marami pa tayo dyan, bakit hindi tayo sumubok ng bago?
Okay.
Di ba?
Kayo ba'y nagtanghal doon sa September 21 rally?
Yes, sir.
Oh, kasi
Opo.
Hindi.
si Jun, itong ating kaibigan si Jun Lozada, no, isa sa mga organizers ng ito paparating na November 30.
Oo. Dapat magtanghal sila.
Oh, did you perform? Saan kayo na stage? Saan stage to?
September 21?
Oh.
Last September, no, no, no.
<clears throat>
Luneta po.
Sa Luneta kayo.
Luneta.
Ah, yeah, sa Luneta.
Opo, oo.
Okay.
Medyo 100,000 yata yung attendees nung Luneta.
Wow.
Tapos, tumakbo kami ng, dapat magpe-perform kami sa Mendiola.
Sa EDSA.
Oo.
Ah, Mendiola.
Oo, right after.
Eh, nagkagulo. Eh, kagulo.
Kaso, parang nag-conflict kasi nag-agawan, dapat may EDSA din kami.
Mm.
Ah, okay.
So, pagdating sa EDSA, parang na-cancel kami at the last minute kasi akala nila magmumura lang kami doon, di ba?
Oy. Oy, sayang.
Pero nakapag-perform kami sa
Sayang.
Ah, akala nila magmumura lang kayo, ha?
kalsada. Yeah, oo.
Bakit? Bawal ba magmura?
Oh, pwede magnakaw pero bawal magmura?
Kaya nga.
<laughs> Ah, ganon?
Dapat pwede pong murahin yung mga yan.
Bawal.
Saan?
Actually, sa kanta namin, isa lang ang may mura eh.
Oo.
Anak ng pu?
Hindi.
Alin?
Oo.
Hindi nga namin tinuloy yung mura doon eh.
Oo nga eh, yeah.
Ang meron lang is yung Magna.
Magna, yan.
Oo, tama, tama.
Oo, oo.
Oo, yun lang ang may mura na kanta namin sa buong history namin <laughs> sa
Oo.
Ginamit
Oo, oo.
music.
nga namin yun, tinanggal lang namin yung mga mura. Ginamit ko sa pinakahuling edition, no?
Yes, oo.
<clears throat> Ng, oo,
Dito sa purgahin ng gobyerno. Oo.
<laughs>
oh, sige. So, anyway,
So sa November 30, kayo ba ay magpe-perform para sa mga pupunta sa rally? Mas malaki daw to, isang venue na lang.
May invitation sa amin pero hindi pa confirmed. Oo, pero whether imbitahin kami mag-perform o hindi po, freedom naman namin mag-perform sa kalsada.
Sana nandun kayo.
yeah, of course.
Amen,
So, 'di ba, kung
Oh. <clears throat>
amen, oo.
it's either mag-shoot kami ng music video kasi niisip namin, okay, mag-perform kami one day lang yan. Pero pag nag-shoot kami ng music video,
Yeah.
Yes.
Forever siya online.
maglalast yon forever. Yes, oo.
Oo. So, for sure may mga lumalapit na sa inyo, no?
Okay.
Yung kanta nyo, hindi lang siya any ordinary song. It's a rallying cry ng mga Pilipino sa ngayon. May kasunod pa ba na awitin na ilalabas?
Yes po.
After ng magagandang sunod-sunod na kanta na napakinggan natin.
Meron. May dalawa.
Okay.
Kailan nyo to ilalabas? Pwede na ba naming malaman ang title or may pasample na ba kayo dyan?
Wala pa kaming sample.
Ay, okay.
Pero ano, <laughs> magsisend kami para gusto namin dito yung unang preview.
Yay!
'Di ba?
Thank you.
Oo, thank you.
Oh, sige, paano kayo, sino man ang interesado na kayo magtanghal sa anumang kanilang mga events o anuman, sino pwede kontakin, paano?
<clears throat> Meron ba kayong, oh,
Moro Beats.
May manager ba?
Ayun. Oo, sa Morobeats po, sa page namin.
Sa page po.
Okay, meron kayong sariling page and doon.
Opo, may number naman doon at saka email, pwede silang.
<clears throat> Okay. Oh, itong inyong sinasabayan ng rap, ang mga tugtog na ito, sino lumilikha?
Lahat po kami.
<clears throat>
Susulat sila, ako sa arrangement.
Oo.
Opo.
Kasi hindi naman kayo as in banda, di ba? Walang gitarista, walang drummer, pero ang ginagamit nyo, anong klaseng itong teknolohiya?
Ano po, virtual instruments po.
Mm.
Wow.
Minsan naman, sinasample namin sa mga lumang kanta, mga kulintang, or
Oo. Yes.
Oo,
Oo.
yan. Siyempre, yung mga
galing.
Mm.
preferences namin, Asin, The Jerks, yung mga ganun na musika, Freddie Aguilar, di ba?
Mm, mm. Oo.
Oo.
Rest in peace, of course.
Okay, sige. So, pwede rin kayo mag-perform ng acapella.
Yan!
Ay, itong mga to.
Eto na,
Pwede.
Okay.
exciting!
Sige, pwede bang, kung saka-saka, ngayon lang.
Ang galing ng segue ni <laughs> Sir
<laughs> Ganda ng Uy, eto,
Pasok eh, lusot eh.
Ted Ball, ah.
para sa mga gusto po silang kontakin o gusto nyo mag-perform ang Morobeats, ang number po ay 0949-899-4892. Once again, it's oo,
Huwag kayong hingi ng load dyan, ha? <coughs>
0949-899-4892.
Okay, sige. So, bago tayo mag-break, mga kapatid, ano po, muli aming pagbibigay ng pagkilala sa inyo. Baka kasi wala pang mainstream media. Kasi kami, at noon pa namin kayo pinag-uusapan, to be frank and honest about this.
Yes. Mm-hmm.
Ako, one time, dumaan lang sa akin, napanood ko, binato ko sa aming grupo dito.
Mm-mm.
And then sa mga kaibigan ko, pinasa ko rin yung inyong music video na iyon kasi nga, ako'y na-impress doon sa mensahe ninyo.
Oo.
No? Sabi ko, mukhang ito ang kailangan din natin para sa mga henerasyon ninyo. Through music, makarating ang mensahe.
Amen.
So ngayon, mga kapatid, ating palakpakan muli ang Morobeats. Ano bang aming pwede hilingin sa inyo na live performance? A cappella lang? Anong title nito?
Yung anak ka ng po na lang.
Anak Kanam. Sige, mga kapatid, live po sa studio ng True FM ngayon pong Friday morning.
Yung verse. Verse niyo.
Let's give it up for Morobeats!
Yeah. Anak ka ng pu! Talagang nuknukan ka ng sakim ang pagnakawan ng kapwa mo, paano mo naaatim? Di mo ba napapansin na kayo-kayo lang din ang nagtuturoan kung sinong tunay na salarin, dispalinghado ang katwiran ng mga gago. Daang bilyon na pondo, tinangay lang at naglaho. Nakakapagod din ang sumagaw ng pagbabago, kaya wag nang questionin ang pag-aklas ng mga tao.
You know, Morobeats, thank you!
Mga kapatid, brothers and sisters, saan ka pa? Dito na tayo sa totoo. Dito na tayo sa True FM.
Mga kapatid, mag-subscribe and follow po kayo sa social media accounts ng True Network PH. Yan po kami. Hanapin nyo lang True Network PH, Facebook, Instagram, YouTube, TikTok, and podcast. Mapa Apple or Spotify man yan, mahahanap nyo kami. Lahat ng mga napapanood at napapakinggan nyo po sa programa, nasa social media accounts namin yan. So paano mga kapatid? See you sa social media!
Dito tayo sa totoo, tunay at tapat.